Ganda pala ng tirahan ng kapatid ko, no, bes? Oo nga eh, maganda. Ah! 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 Help me! Yung anak ko! Nalaglag! No! No! Bes! Bes! Nalaglag yung anak niya. Ayan na! Nakahawakan ko na, bes. Uy! Uy! Bakit nandiyan yung anak niya? Ah! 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 Mommy? Mommy? Wow! My house! My toy! Wow, toy yan! I'm hungry. I'm hungry. Wow! My house! It has so moon. Ito na lang ako. So yum! Yum, yum, yum. So, yan. Ganito na lang po magtatapos. Bye-bye! Nagbabay na pala ako kaganina. So, ngayon na lang pala ako magbababay. Bye-bye!